Good morning, mga idol. Magandang araw, magandang buhay para sa panibagong araw na ito. So nagpe-prepare na ako ulit ngayon. Ngayon na ulit ako nakapag-upload ng video. So yun, naghahanda na ako para papasok ulit sa trabaho. Ayun, nagkayak na pala ako dito, mga idol, ng aking company uniform kasi morning shift na naman tayo ngayon. So kailangan natin magtrabaho para kahit papaano kumita tayo. So, yun mga idol, tiyaga lang tayo, tiis lang tayo siyempre sa hirap ng buhay ngayon, sa panahon ngayon. Siyempre mahirap makahanap ng trabaho. So kahit graduate college pa tayo ngayon or ano man yung diploma meron tayo, napakahirap makahanap ng trabaho ngayon. So tiyaga lang. So andito na ako ngayon naglalakad sa iskinita namin. So malapit lang talaga yung trabaho sa tinutuluyan namin. So yun, dito ako ngayon naglalakad. So shout out sa mga supporters or followers ko dyan. So tuloy-tuloy lang po sa panonood ng aking videos. Yun, naglalakad na ako. Malapit na ako dyan mga idol sa aking trabaho. So papunta na akong highway. So ngayon nandito na ako sa highway mga idol. So malapit na ako sa trabaho. Bumili nga pala muna ako ng kape dyan. So nandito na ako ngayon sa trabaho. Mag-prepare na ako, maghahanda kasi magsisend pa ako ng reports. So yun, magpapunch ako ng DTR. Wala na, ubusan ng DTR. Yun, nakakuha na rin ako. So magpapunch na ako ng DTR ko mga idol. So yun lang, maraming maraming salamat ulit sa panonood ng aking videos. So thank you and God bless mga idol. Ingat po.